Kung ang tatanungin mo ay ang Diyos, ang mahalaga yung kamatayan. Tama? Sa siyete ng Ecclesiastes,
Ang mabuting pangalan ay maigi kaysa mahalagang ungguwento, at ang kaarawan ng kamatayan kaysa kaarawan ng kapanganakan.
mabuti pa yung kaarawan ng kamatayan kaysa kapanganakan. Pero sa tao, parang sa kanila yung kamatayan masama eh. Pero sa isang nakakakilala sa Diyos, yung kamatayan parang graduation yun eh. Saan ang mas maganda? Nag-enroll ka ng kindergarten o nag-graduate ka ng college? Di ba mas maganda yung graduation day? Pinagdiriwang yun eh. Pero yung enrollment, walang pagdiriwang dun eh. Eh ganun yun. Pag pinanganak tayo, dadaan tayo sa sari-saring mga tribulation, mga hirap, mga problema. Eh kung tayo mamamatay na, kung matuwid ka, no? Sinasabi ko ito, kung matuwid tayo, napakahalaga sa Diyos nung ating kamatayan. Basahin natin ang awit.
Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal.
Mahalaga sa Diyos yung kamatayan ng mga banal kasi sa kamatayan mo, makakasama ka na ng Panginoon eh. Diba? Pero pagka ang namamatay ay masama, nako eh, iba nararamdaman ng Diyos doon. Pakinggan mo.
Sabihin mo sa kanila, buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos, wala akong kasayahan sa kamatayan ng masama.
Ayon, wala akong kasayahan sa kamatayan ng masama. Kaya ang sagot, dalawa. Sa tanong mo, dalawa ang sagot. Pag ang mamamatay ay matuwid, mas mahalaga yung kamatayan niya kaysa sa kapanganakan. Kaya si Job, ano? Si Job, eh, nung makita niya yung kahulugan ng buhay, at nang makita niya ang sari-saring kasamaan sa mundo, yung kaarawan ng kanyang kapanganakan, sinumpa niya yung birthday niya eh. tres uno ng Job.
Pagkatapos nito'y ibinuka ni Job ang kanyang bibig at sinumpa ang kanyang kaarawan. At si Job ay sumagot at nagsabi, Maparam nawa ang kaarawan ng kapanganakan sa akin, at ang gabi na nagsabi, may lalaking ipinaglihi. Magdilim nawa ang kaarawang yaon, huwag nawang pansinin ng Diyos mula sa itaas, ni silangan man ang liwanag.
Kaya para sa lingkod ng Diyos, mas mahalaga yung kamatayan.